labang sa Mactan Bridge. Palit soft drinks ug mineral water. Palit og 7-Eleven. Namili og plastic cups. Namili og imnanon para tagay. Amigang palahubog. Payat sa counter. Sakay sa red car. Hunted nga eskulahan. Amen nag-agi sa simbahan na aabot sa seaport Marigondon nag-lockdown nagbitbit sa mga pagkaon. eh hey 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 ba Marigondon Marigondon port and... true live here with the yate ah <laughs> yate push to lechon manok. Na nga ni Nitong ko. Nagbarog. Baby boys. Paamang-amang, -amang, aw. Pila daw, pila, pila. Huh? Di mo daw ito, 1.50? Awan ura, yung mga budget, aw. Ah. O oh ba? <laughs> Jeez. Ligo dagat. Pauli. Tiniil na walang chanilas. Hubog. Nasamad na merisi. morato to. Sige bye.